Hello, good morning everyone. Nandito kami ngayon muli sa Bugtong at dito po sa area na malapit sa kaunting kuweba. Ayan, napakaganda at napasyal naman ang inyong kaibigan sa tabing dagat dahil malaki yung uh, hibas sa ngayon. So medyo maganda yung panahon. Ayan, napakalawak po ng hibas at malaking hibas ngayong umaga. So bali ngayon lang din naman kami nakarating galing ng Kabitan. Ngayon ay meron ngayong uh, Bible study dito sa ano sa uh, Bugtong sa ating uh, Open Doors. Tuwing Saturday ay ginaganap po namin yung uh, Bible study sa lugar na to. So bali nandito ako ngayon bumaba para mag-update ng mga video dito sa uh, aming lugar. So tara, pasyal tayo doon sa gilid ng uh, dagat. Try natin. So bali ako lang dito munang mag-isa. Yan, lakad muna. <clears throat> Talagang maganda ditong area na to. Marami siyang ano, maraming sisi, oyster ba? Pero mga maliliit. Ayan ang lawak ng hibas. Andun yung ano, Bugtong, Barangay Bugtong. Napakaganda. Ang lawak ng hibas dito. So, nagdistansya muna ako sa ano sa church. At naglakad muna ako papunta rito. Talagang nakapa, napakaganda mga kaibigan. Hindi ko na isama yung aking may bahay. Pagod ata sila. Pero napakaganda dito. Ayan. Ayan, ang ganda.
So yun mga kaibigan, bali may napansin naman ako dito. Bunga ng bariw or sabi nga nilang pandan talaga. Di ko alam, naguguluhan ako sa aking mga uh, viewers kung ano ba talagang tawag dito. Napansin ko naman yung ano, yung puno na to. Meron naman po dito. Ito pala ay kinakain. So hindi pa namin nasubukan kung ito ba ay kinakain niya talaga. Pero meron naman dito mga kaibigan, oh. Kaso hindi pa masyadong hinog. Ayan, iyang puno na yan. Sabi sa aking na narinig at may nagsabi rin sa akin, ang punong iyan hindi po yan pandan. So ang tawag po dyan sa amin ay uh, bariw. Yung kumakahoy po siya. Ayan. Pero yung pandan daw na tinatawag ay yung gumagapang. Ganun rin, pag magkaparehas lang po yung ano niya, dahon niya. Yung may mga tinik-tinik sa gilid. Yan, tingnan nyo. Oh. Ayan. May mga tinik po siya sa gilid. Talagang masakit. Pero kumakahoy siya. Ito po yung kahoy niya. Ayan, kumakahoy po siya. At ang bunga niya po ay hindi po magkalayo doon sa ating unang uh, vlog. Yan. So, bali ito mga pala mga kaibigan, yung uh, pinakita ko sa inyo ng mga nakaraan yung ating uh, uh, video patungkol dito sa kahoy na ito. Uh, pandan nga ba ang tawag dito sa inyo? So, pako-comment na lang kung ito ba ay siguradong pandan talaga or bariw. Pero hindi ko alam. Parang sabi talaga sa akin ay bariw po ito kasi kumakahoy nga ito. Ito yung kahoy niya, yung puno niya. Ayan, yung puno na yan. So, bariw po ang tawag dito sa amin. Pero ang bunga niya, hindi magkalayo sa pandan. Kita nyo, oh. Ayan, diba ang, ang ganda. Pag tinignan mo siya, parang ano siya, parang uh, pineapple or pinya. Yan. Pineapple tayo. So, parang pinya po siya. Pero, ano pa ito? Hilaw pa.
Subukan nga natin ano, tanggalin to. Actually dito sa amin ay uh, hindi naman to binibigyan ng pansin dahil nga wala namang nakakatuklas nito kung talagang kinakain. So sa Facebook lang din po namin nakikita na may kumakain nito, pero dito sa amin ay hindi ko pa po itong nakita na may kumain. So tara, tanggalin nga natin. So yun nga mga kaibigan, try nating tanggalin. Daming ano, daming sapat. Ayan, daming sapat. So bali ito na nga mga kaibigan, nakuha na natin. Aray, ang dami. Yung kulay itim na mga ano, masakit kumagat. Ayan oh. Di ba na napakaganda siya? Bilog na bilog. So ito po yung tinatawag nilang bunga ng pandan. Kinakain po talaga ito sabi nila. So hindi pa po namin ito nasubukan kung talagang legit na kinakain to. Pero sa mga may alam talagang kinakain po ito. Dito sa amin ay baliwala na po ito dito dahil nga sa ganitong itsura, ang akala nila ay uh, ano lang, kumbaga sabi nga nila lason. Pero sa iba ay hindi po, napapakinabangan po ito. Dami. Ay, daming guyam. So yun na nga mga kaibigan, ay pakita ko na sa inyo, no, nung, yung puno na yan. So napansin ko lang dito kasi nandito ako sa tabi ng ano, ng uh, dagat. So nakita lang natin kaya pinuntahan na lang natin. Ayun. Andun pala yung masipag natin na nanay. So, so uh, masipag natin na nanay. Yan, na nanay. So bumaba din pala siya, yung at, aking ate. Yan, di nyo masyadong makita. Ang layo. So bali nandun siya. So paki-support na lang ng kanyang channel. Masipag na Nanay sa YouTube. And then Marlene Tugunon po sa Facebook. So paki-follow na lang po. Shout out po sa aking uh, kapatid. Ayan. Grabe hangin mga kaibigan. Bali nandito tayo sa tabi talaga kaya medyo mahangin. So tara, tingnan natin at uh, puntahan natin kung hindi pa sila aakyat, maabutan natin. Pero kung aakyat, hindi na natin maabutan. Ang dami dito mga kaibigan. Yun. Kaya na lang ang bahala mag-comment uh, kung ano pong tawag dito talaga sa inyo. Dahil nagdadalawa nga <laughs> isip din ako kung anong itatawag ko dito. Basta ang alam namin dito ay uh, bariw or pandan man sa inyo. Ayan. Ang lapad ng hibas. Napakaganda.
So tinawag ako ng aking pamangkin. Puntahan natin sila. So ayan. Andun sila. Talagang pag vlogger nga ay hindi mapakali sa bahay. Marami kang mga bagay na dapat maipaabot. Ayan. Dahil malaki yung hibas kaya bumaba rin sila. So, okay tayo. Ang ganda mga kaibigan. Alam nyo dito pag ano, pag, pag gusto nyo mamasyal, pwede rito, pwede ditong maligo. Ayan. So, ayan. Tapos na.
Aabot lang na, balik kami kay mainit.
<laughs>
Ay, kami na, tanghali na kan oh. Kaya dapat maaga pa.
Aga pa. So, patakas na kami. Pakyat na. May bubon dito kaya sulang hibas na. Umaasa lang sa tag-ulan. Ayan oh. Let's go na tayo. Yan, di ko alam kung sino pa yung iba nating mga kasamahan na nandito. Magkaparehas yung aming damit ni ate. <laughs>
Napo lang akong sagka.
Ayong aga.
Dili na pa na pa na maglakat.
Wala na.
Mahapo na.
Oh, andi na siya.
Hapo daw. <laughs> Mahapo na lagi.
Why da? At siya bag.
Ah, no. Makita niyo man to.
Is not in her. She's a